Napakalupit ah, dito.
Ano?
Lupit mo ah.
Siyempre naman.
Kailangan kang pampalambutan.
Hindi, mas malambot nga ako sa kembot mo eh.
<laughs> Asa! Oh, alam mo gagawin natin. Saan tayo pupunta? Ha?
seven eleven.
Ah, sige, tara. Magano ka lang. Kumain ka na lang kaysa mag... Oh, nakani pare! <laughs> At ayun na nga, papunta na nga kami ni Duday guys sa may seven eleven para mag-food trip. Ayun no, nakahiga pa yung bata. Nandito na kami guys sa seven eleven. Masayang masaya na naman ang bata kasi makakapag-food trip na naman siya dito sa may seven eleven guys. So ayan na nga, tamang hanap na siya dito ng mga kukuhanin niya no. So ayan, tamang sunod lang tayo sa kanya. Pero ang una niya ditong kukuhanin, sigurado ko ay eto. Ayan, yung lizard. Ewan ko ba dyan, favorite niya tong lizard na to kasi masarap daw. Ang next naman niyang pupuntahan dito is yung ano, eto, yung Slurpee. You know, kukuha na naman siya dito ng Slurpee. Tapos ayan, oh, marunong na siya kasi last time hindi siya marunong. Eh, ngayon alam niya na ang gagawin. Itatapat lang, tas hihitakin lang. Boom, okay na yan oh. Eh, kaso yung nakuha niya dito guys, malambot kaya pinalitan pa yan nung nasa cashier. Buti na lang nga mabait yung nasa cashier kasi dahil nga malambot, eh pinalitan pa. Hindi kasi marunong si Duday eh. Siguro mali yung pagkakahitak niya kasi okay naman to. Parang mali lang talaga yung pagkakahitak niya. Hindi ko din alam guys. Eto nga yun guys, oh, kasi gusto din naming sabihin na malambot eh nahihiya si Duday. Oh, sabi ko, sige sabihin mo, kaya mo yan ay no. Oh. <laughs> Nahihiya eh. At ayan na nga, legit na. Ayun no, legit na, nakaapaw na. Ayan ang Slurpee na legit. So ayan guys, pwesto lang kami dito sa loob. Dito na lang kasi kami kakain guys para di na kami lumayo at saka para aircon. At syempre, ako naman, ito ang aking kakainin guys. Itong hotdog. So ayan, nagpa-video kay Duday para mabidyo niya ang ating malupitang pagkuha ng hotdog. Ayan, yan ang hotdog ng buhay natin. Hey. Si Duday naman guys ay nagpabili nitong donut. So ayan, inabot na sa atin ang lalagyanan ng kanyang donut. So tayo na rin kumuha guys kasi hindi niya kayang kunin eh. Hindi niya kayang hawakan yung chopstick. Chopstick ba yun? So ayan guys, nandito na nga tayo sa cashier para bayaran ang mga nakuha naming sunod no. So ayan, tamang waiting na kami dito ni Duday hanggang sa ma-punch na to o kaya siya na lang yung i-punch ko. At ayan na ang aming food trip for today's video. So ayan guys, samahan nyo kaming food tripin to. Tas ano, gusto niya lang buksan yung Kinder Joy pero sabi ko, pumood trip muna tayo dito mga lodi. So ayan, tamang setup lang muna tayo dito ng ating ano, hotdog. Lalagyan natin yan ng mga pampasarap mga lodi. So ayan, papatak-patak, pampasarap. O si Duday kinagat agad ang kanyang donut ng buhay. So ako nagpapatak pa lang ng um, tawag dito, ketchup. Okay, pagkatapos ng ketchup, yung ano, yung masarap na parang mayonnaise ba to? Di ko alam tawag dito eh. Pero masarap to guys. Ito yung nagpapasarap sa big time na to. Big time ba to?
Basta yung hotdog sa seven eleven. seven eleven baka naman. Ayun na si Duday oh. Malapit na agad maubos ang kanyang donut. Ang bilis ah. Sa wakas nga at natapos na. Uy, sayang oh. Kaya kunin pa natin ang lasa niyan. So ayan, kakagati din tayo dito. Maunahan ko pa tong ano, makakain ng mabilis si Duday. Kasi mabagal lang kumain yan eh. Oh, mauunahan ko pa yan guys. Tignan nyo ha, fast forward lang natin ng konti guys. So ayan, kagat-kagat lang tayo si Duday. Donut, donut, slur, slurpee, kagat-kagat. Maunahan ko pa yan guys. Tignan nyo. Oh, ito na ang ating last bite. Ayan na oh. Diba? Oh, naunahan ko pa guys. So siya oh. Oh, pero magkasunuran lang. Okay lang, goods lang. Syempre, pagkatapos natin kumain, eh, liligpitin natin yung mga kalat-kalat natin dyan guys. Kasi mabait tayong nilalang ng sanlibutan ng Pilipinas. So ayan oh, tupi-tupi lang natin at ilalagay pagsamasamahin ng kalat para naman madali siyang damputin at itapon sa basurahan. Di ba? Very good. Very good. Maya-maya nga lang guys, ay nilalantakan na dito ni Duday yung lizard niya. Ayun oh, yung lizard. Sabi ko, pengi ako. Patikim nga kung masarap pa talaga yung lizard na yan. Huy, pengi ako, be. Hello. Oh, sige, ikaw muna kumagat. Ako next. Oh, grabe, pengi naman ako niyan. Oh, patikim. Patikim ako ng lizard. Oh, kinagat ko yung ulo ng lizard. Uy, malagkit siya. Tapos masarap nga siya guys. Parang medyo maasim na matamis. Kaya pala nagugustuhan ni Duday. Grabe, oh, sarap oh, sarap na sarap oh. Lagi niyang binibili yan dito guys sa seven eleven. Ako dito naman, tamang gulp, gulp, slurpee na lang tayo dito guys. At ito na nga ang hinihintay ni Duday, ang buksan ang kanyang Kinder Joy. Ayun oh, tuwa-tuwa <laughs> yung bata. May Kinder Joy na naman. May pagkain kasi to guys, tapos may kasama pang laruan. Tapos favorite niya talaga yung chocolate ng Kinder Joy na to, no? Kasi sarap na sarap si Duday. So ayun, no, binuksan niya na muna yung laruan. Laruan ng uunahin, no? Buksan mo na, ang bagal mo magbukas. Ayun, ano to? Ah, parang ano, superhero. Wow, ang ganda ng toy na nakuha mo ah. So ayan, ah, ako nga magbubuo nung toy na to, no? Tapos si Duday, kakainin niya na yan, yung itlog na yan, no? Oh, ayan, no, pinapakita, oh. Oh, bubuksan ko na eka to, guys. So sabi ko, peging ako ah. Baka naman di mo ako bigyan. So ayan, ako gagawin ko, aayusin ko na siguro tong ano niya, yung toys niya, oh. Hindi ko pa pala inayos. Oh, makikikain muna tayo. Ayan, oh. Tignan nyo, sarap nga niyan guys. Nakatikim na ba kayo niyan? Kasi ako guys, di pa ako nakakatikim niyan kasi pang kinder to eh. Eh ako adult na. Ngoing, corny! <laughs> So ayan guys, kinakain na ni Duday. Uy, sarap. Ayaw niya sa akin pakain yung chocolate. Ang papakain lang niya sa akin dito yung ano, yung tirang ganyan, no. Grabe, eh, sa, sa kanya pa sinubo. Pengi ako. Oh, pengi ako, oh. Ayun, oh, ayaw niya. Hinihingi ko yung bilog. Ayaw niya. Sabi ko, oh, sige, yung ano na lang, yung parang chocolate. Ayan, chocolate lang. Ang konti pa. Kadamot mo, ako bumili niyan eh. Mm, masarap naman siya, guys. Ayun, kinain niya na yung bilog kasi baka kainin ko pa eh. Masarap siya, guys. Legit. So, ang next natin gagawin is ayusin natin yung laruan na nakuha ni Duday. So, ayan, guys. Timelapse na lang tayo. At ayan, natayo na. Madali lang i-assemble eh. Oh, tapos na. Ito yung nagawa.
May helmet, parang ano to, nangangarera yung babae. O, di ba guys? Good siya, hindi ko pa nga mapokus eh. Nakapokus na ba? Pre, mapokus ka. Ayaw sa akin nakapokus yung camera eh, kaya tinututok ko. Ayan, sige, lalapitan. Ayun, na, akin talaga napapokus, kaya nawala na ako sa camera. Ayan na, nakapokus na ba guys? Nakita nyo na ba ang details? Ayun, lumitaw ka pa be. Ayan, ubos na. Ubos na yung KinderJoy niya. Ayaw pa rin mapokus guys. Ayun! Medyo na-focus na. Okay na. Ayan. O, di ba guys? Ang ganda nung nakuha niya na toy. So, I think guys, hanggang dito na lang ang vlog namin na to. Kung umabot ka dito, huwag makalimutan mag-like, comment, share, subscribe, follow. Kahit ano man na pwede mong gawin. Bye-bye. Thanks!